Yes, awa.
Mera na pala rin guys. Eh.
Awa na awa.
May taba po na.
O, yung gusto may taba, sige, lagyan mo na lahat para sabay-sabay kaming ma-hospital, idol.
Wag.
<laughs> Yun oh.
Parang sapat na.
Mami ng Tondo, mga idol.
Ngo.
Tamang-tama to. Nakashot tayo. Meron ko.
Thank you.
Apin yung gay ni. Ay ni oh. Itang apo panalbenta mo kayong gay. Mami ng Tondo, uh, isto ko ba? Uh.
Oh, Tondo.
O sige, order tayo na. Nanong burrito. Ayan, ating gay, regular, ating special, ating mami with rice, mami with egg. O itong kitang San Juan, yapin muna mo nini, idol. Ah, sige.
Gogo me ba?
Kapampangan niya, idol tamo, kaibigan. Akakita ang vlog mo eh, kaso yak sigurado.
Magkay ka dati Tondo ko eh. Magtinda Tondo.
Hindi, dati na kami
Hmm.
At dati kayo taga doon. Tondo.
Oh.
Ilan?
One, two, three.
Five.
Ah, lima, lima kami, idol.
Tanong mo, idol, kung anong ano nila, gusto nila. Oh.
Ikaw na ang burrito, ating rice, ating...
Ali, ako ito na mo kasi magsikwe.
What? Ano po, umpisa akong maming manyaman.
May kural na ito, nyaman. Saan yung pwesto mo dati doon? Ba sa ano? Tondo.
Wala, wala, wala akong makakamuha na ako.
Ah, matagal na nang umalis doon.
Uy, right. You know, purong-purong baka yan, guys.
Ma ma malas na tayo.
You know, nyaman na. Munta ako kini, kini Santa Rita, oh, kay Ngarap Palengke. Anong oras ano to? Uh, alas nuwebe, no, te. nine to three A M.
Ayan, sa harapan ng G R Bank. Sa harapan ng G R Bank. Ayun. Ayun guys, oh, shout out sa taga Mabalacat na nag-request na kumain kami dito sa Mami ng Tondo. Yan ba na, oh. Dito lang yan sa Santa Rita. Sa harapan ng G R Bank.
Chef.
Ito na po yung nag-request na taga Mabalacat, yung may vlog natin yung Mami ng Tondo. Nandito na kami. Kain po tayo. Ayan yung mga Dabarkads natin. Nandito na sila.
Parang sinipin mo. Binasa nung kay Sila.
Yes.
Binasa nung kay
Nawa na po, oh.
Sinira nung kit.
Maya kayo, chili paste.
Ayan, oh. Si Patrick. Congratulations kay Patrick.
Patrick!
<laughs>
Siya yung naglibre. Thank you, Trek. Ba, ma'am? Kain ka na, ma'am.
Pangata na.
Sus Mario Joseph.
Kanya mana ko ano niya.
Gumuguhit yung sa akin, mga idol. Masarap. Basta mainit, masarap yan. Ayun, oh. May pa-soft drinks pa si Madam.
Kanina po ina, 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 ina,
Ito guys, ha, na-vlog na namin. Uh, shout out sa taga Mabalacat. Ayan, uh, nandito na kami sa ano ngayon, sa Mami ng Tondo, idol. Masarap, masarap yung ano nila, yung mami.